Hello guys! Hello mga kalawski! Oh! So now guys, iniipitan tayo ni Mommy. So guys, ano muna tayo guys? Ayun yung mirror check natin kanina guys. So, tignan na natin ang oras lang. Okay, so let's do it guys. So, kanta muna tayo. Ako'y isang sirena, kahit talong gawin nila bandera ko'y dito tumba.
Dahan-dahan, uy, mababasa yung ano. Mababasa yung cellphone, di.
Ba't ganyan?
Automatic.
Ramdam may tubig ang sinisisi, naglalaki ang mga braso sa aking dumidikdik.
Huwag maingay. Kaninong braso malaki?
Si Mami, malaki yung braso. Tingnan nyo, oh, guys, ayan yung braso ni Mami.
Butas. Hindi kaya.
Ayan guys, yung braso niya.
Tama na, G. Ayoko na.
Guys, hindi ipita tayo ni Mama. Ba't ganun?
Huwag mo nang galawin.
Eh, ayaw mo ano.
Diyan.
So, bye guys. Okay, so, pero guys, ako, naghuhugas ako kamay. Sa patagal ng paghinga, sa akin kayo ay bibilib. Simula pa nung bata pa ako, halata mo na kapag